Yan. Kasi ang ginagamit namin dati branded eh. 6 years lang nasira. Diba? Yung 6 years siyang nasira. Branded yun. Hindi masakit sa bulsa. 2,000. Kung itong bibilin mo. Yan. Ano? Pauwi na oh. Kaya lang pag tingin sa labas, kala namin nag-i-snow. Ano pala? Foggy daw, foggy. Kala ko snow na eh. Hindi na makita yung daan eh. You know, mga katim. Paglabas namin, at ang mahirap dito baka madilim to. Baka hindi makita yung daanan. Ano? Lakas ng ano. Hindi siya ganun kalamig pero yung fog niya makapal. Ewan ko lang to sa daanan ha. Sana hindi tayo masyadong ano. Yan. <laughs> Ang dilim. Ang layo pa naman ang pinagparkan ko. Mahirap pag ganito kalayo. Pag may snow na malayo, mahirap. Ayan oh, nagkapag oh. Ayun, lakas pa ng hangin ah. Sakay tayo sa sasakyan. Yun oh. Sumubo muna tayo. Hindi ako nakapag-break kanina kasi ano eh, naghahabol ako ng ano, ng pagka-pick. Makapal yung ano ah. Umuusok na naman yung bibig natin ngayon ah. Kailangan naka ano na naman tayo ito. Full blast na ano. Okay. Alam ko sino nagsasalita, radyo pala. <laughs> Titignan ko. Yun at ang ano oras, 8:40. Late na tayo. 8:30, late tayo ng 10 minutes. Pero okay lang, importante, tapos lahat ng trabaho natin. Okay. Let's go na tayo mga katim at para makapagpahinga na. Ayan. Ingat, kailangan mag-ingat na tayo sa ano, madilim yung daan. Ba't kaya bigla nag-fogging ganyan kakapal tapos malakas yung hangin. Malakas yung hangin niya eh. Oh. Okay, uwi na. Yun oh, go na tayo.
Kaya natin mauna sila para makita natin daanan. <laughs> Sundan lang natin sila. Yun oh, buti lang banda rito hindi gaano ano, madilim. Siguro pag malapit na masyado siguro kaya ganun. Yata okay. Ito paano at na nakauwi na tayo. Yun. Importante nakauwi tayo ng ano, ng maayos. Dami, ano, isa rito, isa pa sa loob. Marami kong doble kasi para hindi tayo giginawin. Kasi yung pag-ipik ko, ano yun eh, cooler tsaka freezer yung pag-ipik ko kaya yun oh. Babad ako sa ano kaya ang pula oh. Yun lang maganda rin oh. Mamumula-mula yung skin mo eh. <laughs> Kasi pag yung malamig, di ba? Pag yung ano mo, you know, lamig oh. Parang nag-yelo-yelo pa. Okay, at pasok na tayo sa loob. At nagugutom na rin ako. Sarado natin ang pinto. Yan at yun. Kailangan tinitignan natin yan. Kailangan huwag tayong basta-basta ano. Baka mamaya may pumasok na rabbit o may aso o may tao. Baka may sumalisi. Kaya kailangan bago hanggang sa bumaba siya, check natin. Yan. Okay. Sige. Pasok. Ay, makapagpahinga na. Ito yung binili namin ano. Daming bigas, no? Ayan, oh. Rice
Yun oh, mga katim oh. Ito Sony to. Yan, 75 inches. Pero ang presyo niya, yan. Tapos yung ito yung pinaka-warranty niya, yung kabila, 129 warranty. Ito yung pinaka ano niya. Yan, yung presyo niya 2,000, di ba? Eh, kahit na ba branded yan, kasi ang ginagamit namin dati branded eh. 6 years lang nasira. Di ba? Yung 6 years siyang nasira. Branded yun. Hindi masakit sa bulsa, 2,000. Kung itong bibilin mo. Yan. Di ba? Oh. Ito yung Hisense, oh. Di ba? Sony. Tapos Hisense. Pero tingnan mo ang presyo niya.
Oh, di ba? Ito lang ang presyo niya. 75 inches, 797 lang. Di ba? Tapos ito may warranty pa siya na 69 lang. Oh, siyempre, kung gusto mo makatipid, dito ka na sa Hisense. Ayan oh. Di ba? Kasi dati ang TV namin branded yun ha. 6 years lang. Magi 6 years siya, nasira siya. 65 inches. Samantalang ito, nung nalaman namin na ito nga yung Hisense maganda, tsaka ano siya, ang bilis maubos sa market. Tapos ang presyo niya naman kasi tingnan niyo naman, di ba? Oh. Masira man siya ng 3 years to 6 years, hindi masakit. Di ba? 800 lang. Yan oh. Pero may warranty pa rin yun ha. Meron siyang ano, oh. Di ba? May warranty pa rin yan. Pag nasira siya, babayaran nila ng buo yan. Di ba? Parehong may warranty yan. Dito ka na. Kasi bibili ka rin, TV, ang ano mo nang dyan, manood ka lang ng TV, di ba? Eh halos pareho rin naman ng ano, ng itsura niya. Oh, parehong malinaw, di ba? Hindi doon ka na sa ano, sa makakatipid, di ba? Meron tayong pinuntahan dito eh. Ang talagang ang focus ko rito na ang focus eh. Yung pakay ko talaga rito mga katim yung ano, yung pang ano, yung windshield cleaner. Yan yung windshield cleaner na ang mahal niya per peraso. Eh sabi ni ano ni Este, mura daw dito yung ano, yung nga windshield. Apat daw siya, $12 lang. Yan, hanapin natin, kaya pa hinahanap yan. Umiikot-ikot ako, hanapin natin. Yan. Let's go. Tayo sa ano, dito pala sa Costco may area na tahimik lang. Yan, dito tayo sa kabilang side na tahimik lang. Banda rito raw yun sa ano, yung mga katabi daw siya ng ano, malapit sa may bakery. Yan dito, oh, tahimik na tahimik, di ba? Doon sa kabilang side doon, punong-puno yun, ayun, yun. Yun doon, yung side na yun, punong-puno yun. Dito muna tayo mag-ano. Sayang din kasi, ano, ang mahal din kaya ng ano, windshield na yun. Windshield washer na yun, yung tubig, pinakatubig niya. Mahal din. Kaya ito. Dito, check natin banda rito. Baka nandito yun eh. Apat na piraso daw yun, $12 lang. Eh magkano yung pag binili mo sa labas yun, $13 yun. Eh mukhang marami na bumibili. Hindi ko na kung saan banda rito eh. Check natin. Yun o mga katim, ito pala yun. Hinahanap ko siya. Nakabox pala siya ng ano, pang-apatan. Ayan o. Ano na siya, de-icer. Kasi kailangan dito yan pagka mag-winter. Kailangan meron siyang ano, de-icer. Na negative 45 siya. Oh.
Itong kailangan na hanapin niya dyan, nakalagay na ganyan, no? Kasi talagang tinutunaw niya yung ano, yung yelo, kahit gaano ka, ano yan. Yan, bibili tayo. Balik mo naman ng apat na piraso. For halos $15 apat. O, di ba? Magkano yung pag binili mo per piraso sa labas? Yun, oh, mga katimat, na nakabili na tayo nitong ano, ng, yun nga, yung winter ano siya. 4 pieces na siya. De-icer pa siya. Kasi yung de-icer na yun, ginagamit din sa mga ano yan, yung mga sa mga pinto. Lalo na pag yung doorknob hindi mo mabuksan dahil nga dun sa ano, sa tindi ng lamig tsaka yelo. Yan, ito maganda windshield to na meron de-icer. Na halos $14 lang siya, apat na piraso na. Yan. Eh magkano pag yung ganyan, yung negative 40 to 50. Yun, oh. At ayun nga, at nabili na natin yan at nakatipid tayo. Alam niyo mga katim, simula nung nagtaas yung mga presyo, parang mas lalong dumami yung bumibili rito ngayon sa ano, sa Costco. Kasi parang na-appreciate nila yung ano, yung pagbili ng mga maramihan, di ba? Dito kasi pag bumili ka rito, bulto-bulto eh. Talagang kahit di mo kailangan, eh bibili mo talaga siya. Kung isa lang bibili mo, pang apat ang mabibili mo agad, di ba? Pero ang presyo naman niya napakamura. Kaya ang dami nang nagsasabi na eto nga, magmula nung tawag dito, nagmula nung nagtaas sa mga presyo, itong Costco, eh hindi naman siya ganun nagtaas, pero yung benta niya ganun pa rin. Na mas gusto mo nang bumili ka ng maramihan, kung mura naman, di ba? Bibili ka ng isa lang kung mahal naman. Parang ganun. Kaya ito yung pinaka ano ngayon, araw-araw to na punong-puno ng mga tao na napakaraming bumibili talaga na minsan tatlong cart, apat na cart. Hindi gaya na makita mo sa ibang sa ano, sa mga Walmart, 'di ba? Hindi naman ganun karami yung isang push cart lang sold na, 'di ba? Dito hindi, talagang bultuhan ng bilihan kasi nga mas mura daw ngayon. Simula nung nagtaas yung inflation rate na yan, nagtaas ang bilihin, mas okay daw ngayon ang Costco. Mas napapansin sa mas mura, pag bumili ka talagang maramihan na, makakatipid ka pa. Kaya buti na lang naging member kami ng Costco. Yun ang mga katim, pagka bibili ka naman ng mga kung sa tinapay lang, yan dito ka naman sa pinakadulo ng Costco, may mayroong ano doon, parang bakery. Yan. Yan oh. Lahat ng klase ng tinapay nandito, maramihan lang din ang bentahan. Kaya, ayan oh. Doon, oh, yung pinakapandesal niya ron, tsaka yung mga tinapay niya, ano.
Ano, naka ano siya, naka-bundle. Ganyan, $8 lang siya. Tatlo na yan. Di ba? $8, tatlo. Iba-iba klase ng tinapay naman to eh. Yan, ito masarap to yung ano, Dempster. $7 lang, tatlo na. Di ba? Mas makakamura ka. Marami nga siya pero malaki ang matitipid mo. Yan. Doon sa dulo yung ano, yun oh, yung bili namin is $5 lang, bibili uli ako nun. Ang sarap niya. Malambot. Ito, yan. Bumili si Steve nito eh. Bibili ulit tayo. Ang mura eh. Tsaka ano siya, yung tinapay niya, di ano, basta-basta, kahit walang palaman, masarap. Yan. Ito sa Pilipinas, inabutan ko yung ganito yung pandesal na 20 piraso siya. Yan oh. Ganyan oh. Ang lalaking ano nito, ang lalaking tinapay oh. Bali lumalabas, $6 lang siya. Oh. Diba? Hanggang dun oh. Yan. Kaya ito yung binili ni Steve. Bibili ulit tayo nito. Nasubukan na natin yan, yan oh. Bali ano siya, 5.99 lang siya. Bibili ulit tayo nito. Ang importante kasi yung malambot tapos malasa. Kahit anong palaman mo lang, okay na yan. Yan oh. So, ito pagka sa mga tinapay, dito rin kami bumibili. Yan, dami. Kaya kuha tayo sa isa. Mura, di ba? Natikman ko na yun, ang sarap eh. Lalo na pag yung peanut butter. Sarap sa peanut butter yan. Yan. Hanap pa tayo ng ano rito ng tinapay. Meron mga cheese bread. Sarap din. Yun o mga katim, at pag-uwi natin, nangolekta ako ng ano, ng mga basura. Basura sa CR nila, basura sa CR namin, basura dun sa kusina, basura dun sa baba na CR. Yan. Parang ano lang, para isang tapunan lang. Diba? Yan. Yung ganito, ako na rin ang gumagawa kasi hindi sila sanay na ano, tapon ng basura. Hindi, parang ano lang. Kasi ako pag ako nagtapon talaga isang tapunan lang para isang bagsakan lang. Eh buti na lang malapit-lapit lang yung ano, yung basurahan dito sa amin. Pagbaba lang ng hagdan, basurahan na. Yun ang maganda rito, malapit. Yan.
Ba, wala pang gaano naman ha. Yun. Yan o, dalawa yan. Minsan punong-puno yan pagka ganun. Kaya ito. Tapon tayo ng ano. Nakabawas na naman tayo. Alam, pag nagtatapon ako ng basura, para feeling ko, ang laki-laking bagay na ang laking bagay na kalat ang nawala sa bahay. Parang feeling mo, malinis yung bahay pag walang basura. Di ba? Hindi pa pala tayo tapos. May mga ano pa pala tayo. Yung mga box. Kasi sa Costco, karamihan, pag may bibilin ka, laging may ganito. Ito yung pinaka-plastic nila. Buti na kahit pa paano may ganyan, di ba? Kasi marami nga sa Costco yan. Ayan. Ano, naipon. Tatapon natin ito. Ito mga to, kailangan itatapon natin yan sa ano. Ang dami. Oh. Puro sa Costco galing eh. Pero ito isa sa ano, sa tipad ni Kalaglag. Kalaglag. <laughs> Ayan, tatapon natin mga to sa ano, doon naman sa kabilang side. Yun. Ito naman ang ano, ang itatapon natin. Ang dami, no? Yan. Sa Pilipinas, magkano ba bentahan ngayon ng ganito? Kasi dati nag-iipon kami dyaryo. Dyaryo, dinadangkal yun eh. Tapos ito, kinikilo to. Yung mga ganyang karton. Magkano na ba bentahan ngayon dun? Mga katim dyan sa Pilipinas. Dito kasi ano lang yun, nire-recycle lang yan. Yun oh, nilakihan na rin oh. Yan, kasi napupuno, umaapaw yan, umaabot hanggang dito sa baba yan. Sa kabilang side, pag binuksan mo yung ganito nila, punong-puno. Ito sa amin, dinagdagan natin yan, yung laki na. Sa kabila, dinagdagan din kasi nga, itong mga nakaraang ano, yung itong mag-spring, ay spring, ay magpo-fall. Ngayon magpo-fall, daming nagtatapon ng mga gamit. Tuwing ano kasi yan eh. Ganyan naman tayo dito, di ba? Pag yung every season, nagtatapon tayo ng mga gamit na hindi ginagamit. Yan. Pero yung ano, yung mga kalakal, binibenta natin yan. Yun yung may mga deposito, binibenta natin yan. Kaya mga katim natin dyan di nagbebenta, baka naman. Eh, i-donate na lang natin sa, donate niya lang sa amin. <laughs> Panggasolina. Kasi minsan meron ditong ano eh. Meron dito hindi nag-iipon ng ganyan. Kami simula sa pool, nag-iipon na kami kasi nga may deposit. Eh dapat sa Pilipinas ganyan. Lahat ng mga inumin may deposit para itatabi. Hindi ikakalat yan, di ba? Kaya yung maganda rito. Diba, tatapon mo yun, binayaran mo yung deposit na nun. Kaya sana sa Pilipinas ganyan, para hindi tayo nakikita ng mga kalat-kalat dyan sa mga paligid, no? Yung lahat ng iinumin, lahat ng bagay na ano, dapat i-deposit. O sige, bukas naman ulit. See you on the next vlog. Bye-bye. You know.
Mabilis na dumilim.
Hindi na, 8:00 pa lang.
Pero ano yung lamig ah. Malamig. Buti na lang nakaganito ako.
Hindi, ate sa'yo.
Malamig, nakakangiti. No? Dito tayo bibili tayo ng pagkain ng aso. Chicken, sana meron pa. No? Check natin. Yung binibili namin lagi na roasted chicken. Ito mga ano to, mga instant to, no? Ito na. Sa painit mo na lang. Ito, bumili tayo ng ano, ng pangbaon. Diba pagkasakok kasi sa kotse lang ako kumakain. Ayan, oh. Mga murang-mura, 1.27 lang. Nakabawas din siya. Eh, iti 10% discount pa natin. Kung hindi na lang yung ano niya, flavor, gabi na kasi. Pero okay na yan. Nakabili tayo ng manok. Tsaka yung ano. Yun nga, yung pangbaon nating tinapay. Ito yung manok na ano, di ba? Nabuksan yung iba. Yung isa nito, no? Yan, ito yung naka-sale pa rin, no?
Ang sarap mamili kung may free. Sarap nga niyang bilhin, no?
9.23 na yun.
Breast.
Yan pala eh. Naka-sale ba? Saan yung mga turkey na yun? Napakabigat ng turkey na yun. Yun yung mga pinipik namin ngayon eh. Ang lalaking turkey. <laughs> Ang bigat. Ilang piraso?
Sa'yo, magkano ba yung sa bus?
Ah, naka-sale pa rin. Ang dami pa rin, no? Oh. $18 yan. Naging 13 pa rin. Naka-sale pa rin pala. Bumili na tayo ng ano, pansit canton.
Hindi mo nakapindot.
Yan. <laughs> Lakas ng amoy, ano yun?
Ano?
Sakit sa ulo. <laughs> Ang dami mga ganyan tambak na ganyan mga sale yan. Ano ba to? Flour yan eh. You know, yung soup kanina. Ganun, no? Yung gulay na yun. Tsaka yung broccoli. Tinikman ko kanina yung soup.
Saan? Saan?
Sa Costco.
May patikim sila?
Oh, ang dami.
Tambak na naman, eh.
Yan. Ito yung mga binili natin ngayon, oh. Mga pang extra-extra lang.
Mm-hmm.
Makapal na yung mga suot. Sa Costco, mga kakapal na rin ang mga paninda. Pag ganito oras, okay mamili. Kaya lang wala na ganong mabili, no?
Wala yung mga siling parang.
Oo. Yan, ang mga ano na, mga kapal na. Yan yung mga masarap isuot. Kasi malamig na talaga.
Yung pinapabili ni Martin, hindi mo binili, ubos na.
Alin?
Wala na yung size.
Ah, wala na.
Ay, ang ganda.
Yun ang mga ano na, no? Yan yung masarap isuot eh. Pagka ano, riding in tandem mo, namimili. Yun, ito lang yung binili natin. Yung mga ano lang, kailangan lang. Parang nararamdaman natin yung ano ah.
Wala kang jacket?
Yung, ito nga. Parang nararamdaman na namin yung snow ah. Kasi pag yung ganyan yung lamig, magi-snow eh. Kakaiba siya eh. Pero na nga, huwag natin isipin yun. Yan, sakto pa, ano, pasara na yung Walmart. Ate, may bukas pa. Dito masarap din dito yung ano, sa tabi lang sa ano, malapit lang sa amin to.
Ah, hanggang 9. Tara.
Ano oras na ba?
Take out na lang. Hanggang 9.
Oo. Take off na lang yan. Ayun oh.
Ayun, sabi sa'yo, 16 eh. Tapos yung shawarma ang 11.
16.
Diba?
Ito, ganyan mo. Baka marami yan. Okay. Yun oh. Hanggang 9 o'clock lang dito, ano. Bali, ano na natin, i-take out na lang natin yung ano. For take out siya. May ano naman dun eh, may rice din naman sa bahay para extra rice dito doon na rin. Tapos yung tubig doon na rin. Kasi mahal ng tubig dito eh. <laughs> Yan. Dumadami yung tao ako pagpasara na. Okay. Hindi lang natin.
Ito yun ah.
Ayoko yung pink eh.
Ang laki ng diferensya nung ano, no, tinapay nila, no? Ito iba naman to yung dati eh.
Masarap din to. Kumbaga number 2.
Padagdagan mo ng sauce.
Kasi yung sa'yo walang you didn't put any sauce sa last one.
Oo. Tipid yung isa yung gumawa.
Ang galing ng cheese oh. Yung isang ganun.
Nakahaba.
Can you put all the sauce? Yes, please. Thank you.
Ayan oh.
Dami.
Ayan. Yun yung serving nanay.
Yep, that's good. And cut it into two, okay? Slice it into two. Thank you.
Pang dalawahan na yan. Ayun oh. Eto na.
Init dun sa loob, ano?
Ang dami oh. Oo, mainit dun.
Ang laki ng serving.
Dahil doon sa niluluto, minsan umuusok nga yun eh, no?
Oh.
<laughs> Pag maraming niluluto, umuusok.
Umuusok ang ganda.
Ayan, sarado na yung ano halos. Oh, wala ka na makikita.
Missing someone. Love with all your missing someone. Love with.